Gusto ko lang ding batiin ng Merry Christmas yung pong mga taga TAPE Incorporated. <laughs> Okay? Kahapon dumaan tayo sa A P T Theater. Galit na galit na naman yung mga page na binabash ako. Bakit? Ano daw ginagawa ko dun sa A P T Theater? O galing kami Antipolo, umuwi kami. Uh, napadaan kami doon, sakto yun yung oras ng live natin. Nag-hi tayo at nakita natin doon yung mga yung mga ibang kaibigan natin na nanonood sa studio nung sa sa tape na show. Yung asawa ni Channel Reds, nandun nakita natin na yung buhok nagiging kamukha na siya ni Attorney Maggie. O pero anyway, kahapon pala, kahapon, 'di ba, nadaan tayo doon. Palabas na yung mga tao. Yun pala, meron pala silang Christmas party kahapon doon. Uh, after nung show nila. So maganda, i-discuss lang natin saglit kung ano po yung mga naging kaganapan doon base po sa salaysay nung isang page na Pro Tape, okay? Um, nagkaroon sila ng misa, ng Thanksgiving na misa, kung saan binag- binigyan diin sa misa ang mga salitang moving forward upang makamit ang kapayapaan, kapanatagan at pag- pagpapatawad sa kapwa-tao. Mahalaga umano ito para mas mapabuti ang trabaho at magang, maging isang instrumento ng pag-asa bilang isang producer ng isang programa. Okay? Moving forward, yung pong naging mensahe siguro ng pare. Ayan. Uh, Thanksgiving and uh, yan, walang sawa daw ang pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng biyayang natanggap nila sa araw-araw. Yun, moving forward. Uh, maganda naman, maganda naman ang moving forward. Pero yun nga, yun nga po, sana nga po moving forward at mag-move on na din yung pong sa tape at uh, pakawalan na, let it go. Pakawalan na po yung Eat Bulaga. Diba? Nagsalita na naman yung I P O, nagsalita na yung taong bayan na ang Eat Bulaga po ay sa T V J at uh, yun na po, it, it will be that way, diba? Hanggang fifty years and beyond. So sana po uh, ma-realize na ng mga taga-tape, lalo ngayon, Pasko, ma season na, kumbaga, nagko-contemplate kayo sa nangyari sa buong taon na it is time to uh, move forward and to start over and move forward with a new show at uh, with a new show title at uh, nakaset up naman. Like I said po, ako naman nga, uh, marami dyan sa nagtatrabaho sa tape ay nakasama ng Tito Vic and Joey nung nandyan pa sila. So mga kaibigan nila yan at mga mga matagal nilang nakasama yan. So ayoko din naman silang mawawala ng trabaho, di ba? Uh, yung mga host, syempre nagtatrabaho lang din naman yan. Uh, ayaw naman natin silang mawala ng trabaho, pero syempre igawin sa tamang paraan at sa tamang title na Magsimula sila ng sariling sa kanila, 'di ba? At uh, wag wag kumbaga wag sakyan yung pong uh, success na ginawa ng Tito Vic and Joey for the last forty-four years. Pinakita ko nga eh, yung sa R P N nine kanina, 'di ba? Yung video ng nineteen eighties. nineteen eighties pa lang, hindi pa pinapanganak yung maraming host ng show ngayon ng tape. Ay uh, araw-araw nang kumakayod yung pong Tito Vic and Joey. Minsan wala pang sahod, 'di ba? Para po uh, magpasaya at uh, mag magpa magbigay tuwa sa mga tao. So yan po ay uh, life work nila yan, sakripisyo nila yan mula po nung uh, nineteen seventy-nine. So sana po ma-realize nga nung mga taga-tape at mag-move forward, mag-move on na sa kanila pong panibagong titulo. Okay? So bukod doon, basahin pa natin yung mga ibang nangyari. Yan. Um, may mensahe daw si uh, uh, Romeo Jalosjos Junior, si John, na ito yung kanyang sinabi sa mga empleyado niya, nila. Nagpapasalamat kami sa mga piniling manatili sa kumpanya at sa mga host na tumanggap ng aming offer. Sa loob ng anim na buwan na pagtagumpayan natin ang mga pagsubok, ito marahil ay dahil din sa kooperasyon at dedikasyon ng bawat isa at higit sa lahat, ang malakas at matibay nating pananampalataya sa Diyos. Hindi natin magagawa ang mga ito kung hindi sa kanyang gabay. Ayun. O, so, he is, uh, ang tingin ni Mister John Jalosjos, yung pag-survive nila ng six months ay victory na. Sa totoo lang, sa totoo lang, ano naman din yon. Uh, in fairness to them, yung nag-survive sila ng ganon sa pambabash, di ba? Kasalanan din naman kasi nila yon, <laughs> di ba? Uh, ang punto ko lang, kasi ang parati niyang sinasabi, di ba? Yung uh, piniling manatili, di ba? Decided to stay dun sa tape. Di ba? Parang ang pinapalabas nila parate na uh, nang iwan yung pong T V J at Dabarkads at yung mga ibang sumama sa T V J. Sa totoo lang po, hindi naman sila nang iwan, they were pushed out. Tinulak po sila palabas. 'Di ba? Parang isipin mo, tinutulak mo sila palabas, tapos kung nung nag-resign na sila, nung umalis sila, sasabihin mo, nang iiwan kayo. 'Di ba? Parang uh, ganun kasi yung nagiging punto eh, na uh, kayo nanatili kayo, sila nang iwan sila. 'Di ba? Pa, anong nang iwan? Eh kayo nga yung tumutulak papalabas dito sa Tito Vic and Joey. Yung doon sa, 'di ba ang report nga gustong tanggalin si Raisa, si Paolo Ballesteros, si, 'di ba? Ang daming gustong tanggalin. 'Di ba? They were being pushed out na against sa kanilang kagustuhan and against dun sa kanilang uh, plano for the show. Na sila naman yung nagpakahirap din for the show na araw-araw ginagawa po yung mahirap na trabaho. 'Di ba? Yung tape naman for the, the longest time ay uh, Kumbaga, sila po yung producer, tagalabas ng pera. 'Di ba? Sila yung uh, pero yung araw-araw na nagtatrabaho, 'di ba? Yun po yung pinupush out. So, sa akin yung para yung nag-decide na manatili and yung mga, sa totoo lang po, tingin ko karamihan po ng mga nandyan sa tape, if given the chance, they would have chosen na sumama sa sa Tito Vic. Tingin ko po majority po dyan would have chosen na sumama sa T V J. Pero syempre po, for whatever reason, iba-ibang rason yan. Uh, syempre may mga pamilyang binubuhay yan, hindi naman artista yan na pwedeng mawala ng trabaho kahit isang buwan, di ba? May mga pamilya yan, may mga Meralco bill yan, may mga gastusin yan, may mga upa yan. Hindi nila kayang mawala ng uh, trabaho ng basta-basta. So kaya po sila nagstay sa tape. And sa akin, masaya din naman ako na mas gumanda yung pagtrato sa kanila. Okay, so meron pang sinabi dito. Matatandaang naayos na ng tape ang mga benepisyo ng mga empleyado nito. Kasama dyan ang regularisasyon ng karamihan sa mga empleyado at pagpapaganda ng mga benepisyo. Ayun. Dagdag pa dyan ang naglalakihang mga Christmas bonus dahil sa tak- ganda ng takbo ng sales performance. Parati din nilang pinopoint out na, uy, nung pumasok si John Jalosjos, gumanda yung uh, benepisyo, gumanda yung nag- na-regularize, gumanda yung nagka-H R, gumanda, ang, ang, ang laki daw ng ginanda ng Tape Incorporated. So pasalamat din naman, 'di ba? Natutuwa din naman ako para sa mga empleyado doon. Pero pero parang parang pinapalabas nila na yung the time before, sila din naman yung may-ari nun, <laughs> di ba? Si Mister Tubiera ang nagpapatakbo, maaring nasa kanya yung kakulangan kung bakit may mga kulang-kulang na gano'n. Pero the thing is, kahit siya yung nagpapatakbo, ang may-ari din naman ay mga Jalosjos pa rin. Hindi naman nagbago yung may-ari ng tape. So parang kumukuha ka ng kredito na, oy, nung pumasok ako nagbago. Eh bakit nung dati ba hindi ba kayo yung may-ari? Kayo din naman yung may-ari nung panahon na, na, na hindi maayos yung mga benefits, na hindi ma... Kahit iba yung nagpresidente nun, kayo pa din yung may-ari. So, res, kumbaga, responsibilidad nyo din yun. Yung mga hindi nabigyan ng mga thirteenth month o ng mga kung ano man, ng mga benepisyo, na di ba nasa Dole case, di ba? Tayo yung naglabas nun. Sila din naman ang responsable doon. No? Pero anyway, with that being said, Pasko naman, masaya ako na naayos na yung mga kakulangan ng mga benepisyo ng mga nasa tape ngayon. Kasi may mga pamilya yan at mga nakasama yan ng uh, T V J at ng Dabarkads for the longest time before they were pushed out sa tape, di ba? Ang pagkakamali lang ng tape, hindi nila inakala na ang pag-aari pala ng trademark ng title ng Eat Bulaga ay kay Joey De Leon, no? So yun, na napunta ngayon tayo sa ganitong problema, di ba? At ngayon, sila ngayon yung parang kinakawawa, sila yung parang inaapi. Eh, when in truth, maayos naman lahat, sila yung nanggugulo.
'Di ba? Wala namang may gusto yung mga empleyado diyan sa tape na, na hindi naman nila gusto yung maayos yung takbo ng buhay nila bago pumasok yung yung bagong uh, management na uh, maayos in a sense na tuloy-tuloy yung trabaho, na hindi hindi nababash yung show nila, 'di ba? Kaso kailangan mangyari lahat 'yon. Eh yun, eh, siguro yun nga ang kinagandahan lang baka nung dati wala silang mga benepisyo. O yun, eh sa akin kasalanan yun, of course. Siyempre, uh, as much as pangit pakinggan, siyempre responsibilidad yan ng presidente ni Mister Tony Tuviera at at the same time responsibilidad din ng may-ari, <laughs> di ba? Ng mga Jalosjos din ng tape. So may may ano sila diyan, may kasalanan sila diyan, di ba? May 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 responsibilidad sila diyan sa pa, hindi pagbibigay ng benepisyo doon sa mga empleyado. So, yun lang naman, yun lang naman. Uh, hindi mo naman pwedeng sisihin yung Tito Vic and Joey kasi uh, sila po ay artist, hindi naman sila sa management, di ba? Oh, pero siguro dapat nagsalita din siguro sila. Pero anyway, anyway, yun nga po eh, ma- uh, mahirap pa magturuan ngayon. Eh, importante na iayos na. Okay? Ayan. So, ito pa, meron silang magandang ginawa. At tinupad ng tape ang mga munting kahilingan ng kanilang mga manggagawa sa pamamagitan ng G four U, kung saan sumulat ng kanilang hiling ni raffle at yung nabunot na raffle ay binigay yung hiling, parang wish ko lang. Maganda, maganda yung concept na to, in fairness ha, maganda yung nakaisip nito. Siyempre, like I said, kung para sa mga empleyado, wala akong problema dyan kasi kumbaga mga normal na manggagawa yan, uh, marami silang pangangailangan sa pamilya nila. Uh, so yung na, na, nabigay yung hiling nila, that is very, very, very good news para sa kanila. O, ngayon na lang, last na lang, yung hiling ni Joey De Leon, <laughs> di ba? Yung hiling sa kanyang Twitter na sana yung title, di ba? Ay uh, ano yung kanyang hiling? Sana magbago na, magbago na ng title yung ibang show. Yung hiling kaya ni Joey De Leon, kailan mapagbibigyan ng tape?